Napakasarap na ube recipe ang ating lulutuin ngayon. At syempre, since marami tayong ube na nabili, ito na lang ang gagamitin nating main ingredients. At kung paborito niyo ang ube, napakadami namang recipe na kakanin na magagawa natin dito. At ano bang sangkap ang masarap ipares sa ube? At syempre, masarap kung freshly kinudkod na niyog ang ating gagamitin.
So gagamit tayo dito ng isang pirasong kinudkod na niyog. I-extract lang natin ang gata nito. So ito ang ating first piga. I-set aside lang natin ito. At gagawa naman tayo ng second piga na gata. So ito ang ating gagamitin sa pagluluto natin ng ating ube. Other option, pwede din kayong gumamit nito ng purple na kamote kung walang ube na available. At tansya-tansya lang mga mamis kung gaano kadami ang inyong gagamitin or lulutuin. Pangdagdag lapot, nag-add tayo ng mga around 7 tablespoon of malagkit rice. I-mix lang natin para mag-fully combine ang lahat ng mga ingredients. Naglagay din tayo ng 2 stalks of pandan leaves for added flavor na din. At tinakpan natin ito ng dahon ng saging, pangdagdag bango at flavor at sarap na din ng ating kakanin. Ito na, after a few minutes, luto na ang ating ube at saka malagkit rice. Napakadali lang talagang lutuin ang ube na ito mga mamis. So ito na, napakalagkit at ang bango na. Naghahalo ang bango ng flavor ng pandan at saka ube na ating niluluto. At syempre, pangdagdag sarap, naglagay tayo dito ng langka. Nagdagdag tayo dito ng konting tubig, ihalo lang natin.
Takpan hanggang sa maluto ang ating langka. Napakabango at napakasarap talaga kapag may halong langka ang ating niluluto.
At mas lalong bumango ito dahil sa langka na ating nilagay. Hindi pa ito tapos mga mamis, pero ang sarap ng tingnan. Mag-add pa tayo dito ng gata na first piga. At saka 1/2 to 3/4 cups of brown sugar. Adjust the taste lang mga mamis ha, according sa inyong panlasa. Kung gusto niyo mas maging matamis pa, magdagdag kayo ng sugar na naayon sa inyong panlasa. So ito na mga mamis, ready to serve na ang ating napakasarap na merienda gamit ang ating ube at saka langka. At hindi tayo nag-add dito ng flavoring mga mamis ha, pure ube ang ating nilagay. Ang ganda at napakatingkad ng kulay. Ready to serve na to. Nagline lang tayo ng dahon ng saging sa ating paglalagyan para mas lalong espesyal at sumarap ito. Dahil ang dahon ng saging is nag-add ng flavor at bango ng ating kakanin. O di ba napakasimple ng ingredients, mura, but masarap at bongga. At talaga namang favorite ko ang merienda or kakanin na ito mga mamis. Lalo na din sa aking mga anak na mahilig din sa ube.
Ayan lang po, salamat sa iyong panonood at sa walang sawa niyong suporta from Luzon, Visayas, and Mindanao. Thank you so much. God bless you all and stay safe everyone. Bye and enjoy!